Good morning mga kamaster. Ah. Kita ko sa inyo, napakagandang manok dito. Mga S B R, gaganda oh.
Yung gray ay yung pakita eh.
Napakagandang manok.
Yung gray.
Kaya mga kamaster, oh. Ayan po. Gandang pumpkin sweater nito. Ayan oh. Ah, dalawa pera dala kaibigan natin oh. Yan, ah, naipon sila lahat dito sa perya. Tumulan, mapakalakas ng ulan dito sa Bocaue mga kamaster. Ayan, ang ganda oh, kanawayan oh.
Ah, Harold Brown Gray.
Ha?
Harold Brown Gray.
Ah, yung ba Alec Brown Day? Mga bagong labas, ano? Ilang buwan na yan, kaibigan? Mga ten months.
Mga ten.
ten months, ano? Pwede ba ko yung contact number mo, kaibigan? Kunin natin contact number ni sir.
Ah, zero nine zero nine five four two seven five four three two seven.
Ayun, pakiulit niya, kaibigan. zero nine five four two seven five four three two seven.
two seven five four three two seven.
Pangalan po nila.
Prosperi.
Ah, si Boss Perry pala ito. Eh, salamat, boss. Ayan, napakagandang manok ito mga kamaster. ten months old. Oh.